Yo, what's up mga Pañeros? Welcome back to our channel. Maulan na umaga sa inyo lahat. Kanina, naghahalongkat kasi ako ng mga parts or itong box na to. Storage to ng mga tools, accessories, parts. Tapos kanina, napansin ko is may Ztto frame guard pala ako na hindi ko pa nagagamit. Actually, ito na siya. Nailabas ko na. May frame guard pala ako dito na supposedly gagamitin ko to para kay Pitchy. And then, all of a sudden, kanina, syempre, alam niyo yun, pag nasa bahay kayo, hindi kayo mapakali, gusto nyo may hinahalongkat, may binubunting-ting sa bike nyo. Napansin ko, ang dami na palang gasgas ni Pitchy. So, bakit ko ba <laughs> hindi kaagad nailagay itong Ztto frame guard na to? So, today mga Pañeros, naisipan ko, habang di tayo <laughs> makalabas at maulan, try natin ikabit muna tong Ztto frame guard dito kay Pitchy para sakaling, alam niyo na, papalapit nang matapos yung bike project natin is makasama na si Commander at magamit niya na yung bike niya. May protection na yung bike niya sa mga gasgas if ever na dadalhin natin siya sa trails. Pero bago lahat mga Pañeros, kailangan natin ng alcohol at tissue. Kasi dun sa portion ng frame na kailangan nating kabitan ng adhesive frame guard, need natin siya linisin. Kasi yung alcohol, di ba, pag pinunasan or once na patakan nyo yung part ng frame, madali siya mag-dry kahit mga alikabok, ma-wipe out agad. Then, punasan nyo lang siya ng malinis na towel or tissue. Then, pwede nyo na siyang kabitan. Para lang di matanggal yung mga grease and some oil na galing sa, alam nyo yun. Nabili ko pala ito sa Shopee around, kano nga ba? 235 pesos. Nalimutan ko na yung price eh, pero sa Shopee natin binili. Clear ata to kasi ayaw ni Commander na lagyan ng design yung frame niya eh. So, let's go. So, let's open it mga Pañeros. Ito siya. Brand Ztto Frame Guard. Then sa likod, ang sabi dito is Ztto High Impact and Rub Resistance. Hindi ko masyadong gets to pero parang ang sabi niya is yun nga, before, ito actually yung user guide <laughs> kasi hindi nagbabasa eh. So ayan, make sure how do you want to apply the frame guard and do it on a warm place. May minimum temperature pa siya oh. So parang room temp, 12 degrees Celsius to 53 Fahrenheit. Clean the area you want to apply. Use only alcohol. Ayun nga kagaya ng sabi ko kanina. Other cleaner may lead to adhesive failure. Kasi kung Mostly ayun lang yung napapansin ko sa mga, kahit sa mga ibang MTB channel showing how to use or how to apply itong frame guard na madalas nilang ginagamitan ng alcohol. Ayun. So apply the frame guard gently with your hand. You can reposition the frame guard while the glue is still fresh. Okay, kasi once you hit or once the adhesive hit the frame, ang hirap nga naman na tanggal kabit ka kasi magiging messy yung frame mo, yung adhesive natatransfer na dun sa frame and then ita-transfer or i-move mo pa. So make sure na before or during application, yung frame guard nyo is exactly on the right spot dun sa frame. So for better adhesion, please apply pressure evenly all around the surface. So hold it gently, then unti-unti nyo silang lagyan ng pressure or medyo diinan nyo lang. So tara, buksan natin to. Ayan o, hindi pa siya bukas oh. Ayokong i-cut kasi baka makat ko yung mismong sticker eh. Pero paano ba to? Ito yung dikit eh. Dito ka na bubuksan mga Pañeros. Sa ano na? There, there, there. So, ayan. Wala na itong laman mga Pañeros. So sa loob, ito siya. So mamaya papakita ko na lang sa inyo. Most likely ito sa upper portion of the tube side, sa tawag dyan, swing arm ba yan? So tara, kabitan natin. So ayan na mga Pañeros, naibaba na natin yung bike from the hanger. Let's start cleaning yung parts ng frame na lalagyan natin ng frame guard. Of course, itong top tube, down tube, sit stay, tapos yung chain stay ng kabila. Itong part na to, try nating malagyan kung kakayanin. And then kung may matira, I think lalagay natin sa frame. Palagay ko may matitira. So try natin may lagay sa frame yung iba. So let's begin cleaning the parts ng frame mga Pañeros. So ito muna. So make sure lang mga Pañeros na bago nyo i-apply, eh, wala na talaga yung mga Excessive dirt dun sa frame. Kagaya nito, may mga marks ng dumi. Well, kung hindi naman kayo maselan, okay lang din. Pero para sa akin, malinis na to. Okay, after sa upper tube, doon tayo sa down tube mga Pañeros. Kanina, bago tayo mag-start, pinunasan ko na siya ng basahan eh, pero hindi pa ako kumbinsido. Then, rub nyo lang. Since galing siya sa pagkakatambay ng ilang linggo, kanina, puro alikabok pa yan siya. So make sure na nalilinis nyo talaga yung part ng lalagyan nyo ng adhesive or ng guard. Yan. Clean. Nice and smooth. So, saan pa ba? So, dito tayo. Makakailang tissue paper din tayo dito mga Pañeros. So, kada part, linisin natin. Ito naman. Madulas na ulit siya. So, since tapos na tayo mga Pañeros, linisin yung down tube, top tube, seat stay, tsaka yung chain stay. Start na tayong magkabit ng frame sticker. So, dahan-dahan lang natin itong tanggalin. Make sure lang din na malinis yung mga kamay nyo at walang kung ano-ano dyan. Oh, actually itong hawak ko pala is para sa down tube. So kaya unahin na muna natin itong down tube. So simulan natin yung kabit mga Pañeros. I don't know kung dito siya exactly, pero dito ko siya ilalagay. Yan, saktong-sakto. Dulo sa dulo yan. So kailangan nyo lang diinan hanggang doon. Ayan o. Actually maganda siya so far ha. Mabilis siyang kumapit. Make sure na walang naiiwang hangin or bubble air sa sticker. Yan. Kagaya ng instruction, apply pressure.
Ganda. Diba? Kabitan natin yung sa down tube. Okay, next. So tapos na yung down tube. Try naman natin tong top tube. So this one most likely in here. Dito yung may gasgas. Dito natin siya start nalagyan. Abot kaya? Press nyo lang ulit. Yan, unti-unti. Then, doon sa kabila. Nice. So far mga Pañeros, natutuwa ako dito ha, kasi hindi ko akalain. Ang tagal na kasi itong nakastock pero makapit pa rin siya. And easy to apply. Ayan o, konting press lang. At hindi siya ganun nagkaka-bubbles. Alam niyo yun? Ganda rin yung textures outside. Kasi ito yung mag-a-absorb ng kung anumang impact or possible na debris na makakagasgas dun sa frame. Down to the last sticker para dun sa top tube niya. Yung spaces, para sa akin, depende naman sa inyo eh, kung gaano kalalayo. Kasi para sa akin yung purpose naman niya eh, hindi naman masyado sa aesthetic. Nakabit natin. Ayan mga Pañeros. Looking good. Siguro itong isa ilalagay ko pa dito. Ito pag nagsascratch yan sa short nyo, lalong lalo na pag bumababa kayo ng bike, nagko-cause yan ng marks. Yan siya mga Pañeros. Last two. Hindi, dito. Pañeros sa seat stay niya. So first side. Ito rin kasi yung mga madalas na, alam niyo, di ba pag natumba yung bike, aside dun sa pedal, sa crank, sa grips, sa front suspension, yung seat stay, yan, madalas din magasgas yan. So, dito ba? Okay, dito na lang.
Hello, ganyan na siya kadali. There. Tutuwa ako sa application nito, mas madali siya dun kumpara dun sa mga nauna kong nabili. Na parang para lang siyang clear tape. So next, dun tayo sa kabila. So, ang naging basehan ko dito mga Pañeros sa sukat, itong mudguard niya. So, dyan ako nagsa-start from here para pantay siya dun sa kabila. As easy as that. Lapat na lapat siya. So ngayon, kanina hindi ko nalinis yung part nito ng chainstay. Makikita nyo napakarumi. Ayun oh, grabe oh. Nagmark na yung dumi mga Pañeros dun sa part ng chainstay sa left side, sa non-drive. Kasi wala siyang skin. Ngayon, to cover it up, wala na tayong choice. Di ko matanggal eh oh. Wala na yata tayong choice mga Pañeros, kundi lagyan na lang natin din itong sticker. This time, ganito ko siya gagawin. Ganito ko gagamitin yung paglagay. Dito yung pinaka-mark. Madikit siya mga Pañeros oh. So na-cover niya na kaunti, though medyo kita yung dumi. Pero may sure ball yan, hindi yan magagasgasan. Then gagamitin natin to sa kabila, ganun din. Last piece na yun actually, pero weird lang kasi may nakita ako dito rectangular na part. Ito, hindi ko lang sure kung saan gagamitin. <laughs> Pero hanapan natin to ng ano. Magagamit ko to siguro do sa part ng head tube na madalas daanan ng kable para hindi magasgas. Pero parang may problema tayo dito Pañeros kasi ayan, kung mapapansin nyo dito sa chainstay niya, nung nabili namin to may kasama na tong chainstay guard. So I don't think na pag nilagyan ko pa rin eh mag-fit yung size niya rito. Kasi tatama rin siya dito eh. So I guess hindi ko na siya lalagyan. Total protected din naman siya nitong kable kahit papano. Tsaka to, pag nag-chain slap.
No. So hindi ko na siya gagamitan nun. Mangyayari is yung natitirang isa is parang reserba na lang para dun sa kabila. Kung sakaling mapunit or magasgas na siya, mabutas, may pamalit tayo. Okay? So ito mga Pañeros yung sinasabi ko. Siguro kakat na lang natin siya, gagamitin natin siya dun sa side ng mga kable para hindi siya masyado magasgas. Tara, kakat ko. So ayan mga Pañeros, nailagay na natin yung sa part ng kable na madalas tamaan. So, there. Ah, hindi. Ito sa fork. Tara, cut natin ito natitira. Itong part ng fork, try ulit natin siya linisin na ang gamit is alcohol. Gusto ko lang naman yung ma-preserve itong part na to. Kasi madalas matamaan eh. Ayaw natin siya ma-damage. Pero yun, ayun. Siguro hatiin ko tong sa gitna. Good. Siyempre, ganun din sa kabila. So there mga Pañeros, <laughs> pinagpawisan ako dun ah. Ayan, tapos na mga Pañeros, naikabit na natin yung adhesive, yung frame guard dito sa top tube, down tube, sit stay at sa chain stay natin.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
So mga Pañeros, yung bike natin, si Pitchy is ready na ulit pagasgasan, <laughs> ready na ulit for trails. And most likely on the next video, sana makapag-trail ride tayo or maybe an update sa ating My Dream Build Bike Project. Watch out for upcoming videos. Keep on watching. Subscribe, subscribe, subscribe. And see you on the next video. Adios!
It sound right, boy.